Ang video na ito ay nagsasaliksik ng espiritual na kahalagahan ng pagkakaroon ng crucifix sa bahay, batay sa mga turo ni Padre Pio. Alamin kung paano ang isang crucifix ay hindi lamang dekorasyon, kundi isang makapangyarihang proteksyon laban sa masasamang puwersa. Matutunan ang kahalagahan ng tamang paglalagay nito, kung paano ito gamitin sa araw-araw na panalangin, at kung paano ito makakapagpalakas ng iyong pananampalataya, protektahan ang iyong pamilya, at palayasin ang mga negatibong enerhiya. Alamin ang mga gabay ni Padre Pio upang basbasan ang iyong tahanan at mapanatili ang espiritual na kapayapaan, kasama ang mga praktikal na tips para maranasan ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng krus. Nandyan lang ba ang krus sa dingding, sa leeg, o sa altar, ngunit naiintindihan ba talaga kung ano ang kahulugan nito? Ilang beses na itong napansin, ngunit parang isa na lang itong karaniwang dekorasyon sa bahay. Baka nandyan na ito sa loob ng maraming taon, pero walang nakakapansin. Pero kung isang araw ay bigla itong nawala, may maghahanap ba? Marami ang may krusipiho sa kanilang bahay, pero alam ba nila kung bakit? Nandyan lang ba ito bilang tradisyon o may mas malalim na dahilan sa likod nito? Ayon kay Padre Pio, ang krus ay hindi isang palamuti lamang. Naniniwala siya na ito ay may dalang kapangyarihang hindi nauunawaan ng marami, at ang mga hindi nagpapahalaga dito ay maaaring nagbubukas ng pinto para sa hindi nila inaasahan. Ngayon, pag-isipan mo ito, may mga lugar na walang krusipiho. Mga tahanang tila may kulang, parang may puwang na hindi maipaliwanag. At may mga bahay naman na may nakasabit na krus, pero wala nang nagbibigay pansin dito. Paano kung ang krus sa loob ng bahay ay hindi lang isang simpleng simbolo? Paano kung ito ay isang paalala ng sakripisyo ni Kristo, isang koneksyon sa presensya ng Diyos? Isipin mong pumasok ka sa isang tahanan at bigla mong naramdaman ang kapayapaan. Isang lugar na tila payapa, walang takot, parang may ibang klase ng presensya. Naranasan mo na ba iyon? O baka naman ang kabaligtaran, pumasok ka sa isang bahay na parang mabigat ang hangin, parang may bumabalot na hindi mo makita ngunit ramdam mo. May dahilan kung bakit ito nangyayari, at ang presensya ng krus ay maaaring ang sagot. May bigat ang krus sa espiritual na mundo. Kaya naman may mga taong laban dito. Kaya sa panahon ng pag-uusig, inaalis ang krusipiho sa mga paaralan, ospital, at maging sa mga tahanan. Kung isa lang itong piraso ng kahoy, bakit ito kailangang itago? Alam ng kaaway ang kapangyarihang dala ng krus. Alam niyang kapag may isang taong lumuhod sa harap nito at nagdasal, may nagaganap. At ngayon, ito ang pinakamahalagang tanong, kung may krusipiho sa iyong bahay, ginagamit ba ito ng tama? O naging bahagi na lang ito ng pader na hindi na pinapansin? May isang bagay na hindi maraming tao ang nakakaunawa, ang krus ay hindi lang isang tanda ng pananampalataya, kundi isang sandata sa espiritual na labanan. Ngunit paano ito nagiging proteksyon? Totoo bang may kapangyarihang espiritual ang krusipiho o ito ay paniniwala lamang?
At kung mayroon ngang bisa, bakit may mga Kristiyanong natatakot pa rin sa kasamaan kahit may krus sa kanilang tahanan? Isipin ito. Sa isang madilim na silid, ang isang maliit na ilaw ay sapat na upang sirain ang kadiliman. Ganyan din ang krus sa buhay espiritual. Ipinapaalala nito ang tagumpay ni Kristo laban sa kasamaan. Kaya nga hindi nakakagulat na sa maraming kwento ng mga eksorsismo, ang mga demonyo ay nanginginig sa harap ng isang krusipiho. Hindi dahil sa materyal nito, kundi dahil sa kapangyarihang kinakatawan nito. Ngunit narito ang isang mahalagang tanong, sapat na ba ang pagkakaroon ng isang krus sa bahay para maprotektahan ang isang tao? O may kailangan pang gawin? Maraming may krusipiho sa dingding pero patuloy na nakakaranas ng matitinding pagsubok, takot, at espiritual na pang-aapi. Bakit kaya? Maaari kayang hindi lang ito tungkol sa paglalagay ng krus, kundi sa tamang paggamit nito. Narinig mo na ba ang mga kwento ng mga tao, noong nagsimula silang magdasal sa harap ng krus, nagbago ang kanilang buhay? Ang ilan ay nagising sa gitna ng gabi na may pakiramdam na may masamang presensya, ngunit nang humawak sila sa krusipiho at nanalangin, biglang naglaho ang takot. Totoo kaya ang mga ganitong karanasan o ito ay simpleng imahinasyon lamang? Minsan, ang isang bahay ay may krusipiho, ngunit ang mga nakatira roon ay hindi naman nananalangin. Kaya ang tanong, ang krus ba ay simpleng dekorasyon lamang sa dingding, o ginagamit ito bilang isang sandata sa pananampalataya? Sapagkat tulad ng espada na hindi ginagamit ay wala ring silbi, ganoon din ang isang krus na hindi pinagdarasalan. At dito nagiging mahalaga ang tamang pananalangin. Dahil hindi sapat na ang isang bahay ay may krusipiho, kailangan gamitin ito bilang isang sentro ng pananampalataya. Kailangang bumalik ang pananalig, ang pagtitiwala, at ang pagbibigay ng halaga sa presensya ng Diyos. Kung ganoon, paano nga ba dapat gamitin ang krusipiho bilang isang proteksyon laban sa kasamaan? May mga tao na may krusipiho sa bahay pero hindi ito ginagamit sa pananalangin. Nakatabi lang, natatakpan ng alikabok at hindi napapansin. Ngunit paano kung ang tamang paggamit ng krusipiho ay makakatulong upang palakasin ang buhay panalangin? Bakit inirekomenda ni Padre Pio na manalangin sa harap ng krus? Ano ang nangyayari kapag ang isang tao ay lumuluhod at taimtim na nananalangin sa harapan nito? Isipin ito. Sa gitna ng mga pagsubok, gaano kahirap manalangin? Minsan, sa sobrang bigat ng pinagdadaanan, parang walang lumalabas na salita. Parang walang kasiguraduhan kung naririnig ng Diyos ang panalangin. Ngunit paano kung may isang paraan upang mapalalim ang koneksyon sa Kanya? Kung may isang bagay na maaaring makatulong upang manatili sa pananampalataya kahit sa pinakamahirap na panahon? Maraming beses nang pinatunayan ng mga banal na ang panalangin sa harap ng krus ay may dalang kapayapaan.
Ayon kay Padre Pio, kapag tumingin ang isang tao sa krusipiho at inalala ang paghihirap ni Kristo, lumalakas ang loob. Nawawala ang takot. Napapalitan ng pananampalataya. Sapagkat paano pa matatakot ang isang taong nauunawaan na si Kristo mismo ang dumaan sa pinakamalalim na sakit at tagumpay na laban dito? Subukan mong pag-isipan ito, paano kung ang bawat panalangin sa harap ng krus ay isang pagkakataon upang lumalim ang relasyon sa Diyos? Maraming nagsasabi na noong sinimulan nilang dasalan ang kanilang krusipiho araw-araw, may nagbago sa kanilang buhay. Mas nagkaroon sila ng direksyon. Mas naging malinaw ang kanilang misyon. Totoo kaya ito, o ito ba ay nagkataon lamang? At may isa pang bagay na dapat pag-isipan. Ang krus ay isang paalala ng sakripisyo at pagmamahal. Kapag ang isang pamilya ay sama-samang nananalangin sa harap ng krus, ano ang maaaring mangyari? Hindi kaya ito ang sagot upang mapanatili ang pagkakaisa sa pamilya? Upang mapalakas ang pananampalataya ng bawat isa? Kung ganoon, ano ang tamang paraan upang gamitin ang krusipiho sa pananalangin? May espesyal bang paraan upang gawin ito? May mga dasal bang mas makapangyarihan kapag sinasambit sa harap ng krus? At higit sa lahat, paano ito makakatulong upang maramdaman ang tunay na presensya ng Diyos sa tahanan? May isang mahalagang tanong na dapat pag-isipan, ang paglalagay ba ng krusipiho sa tamang lugar sa bahay ay may epekto sa espiritual na buhay? Marami ang nag-aakalang kahit saan mo ito ilagay, pareho lang ang epekto. Ngunit bakit may ilang mga pari at espiritual na guro, kabilang si Padre Pio, na may mahigpit na payo tungkol sa tamang lugar ng isang krusipiho? Ano ang maaaring mangyari kung ito ay inilagay sa maling lugar? Isipin ito. Sa isang bahay, may mga lugar na mas madalas puntahan, ang sala, ang kwarto, ang hapagkainan. Sa mga lugar na ito nagaganap ang mahahalagang bahagi ng buhay, pag-uusap ng pamilya, pahinga, panalangin. Kung ang krus ay isang espiritual na proteksyon, hindi ba't mas makabubuting ilagay ito sa isang lugar kung saan ito laging nakikita? Pero bakit may mga bahay na may krusipiho, pero tila hindi ramdam ang presensya ng Diyos? Maraming Kristiyano ang nagkukwento na noong inilipat nila ang kanilang krusipiho sa mas madaling makita, gaya ng itaas ng pintuan, sa tabi ng altar, o sa kwarto kung saan sila madalas manalangin, nagkaroon ng pagbabago sa kanilang tahanan. Mas naging matahimik. Mas naging panatag ang loob nila. Totoo kaya ito? O epekto lamang ng mas malalim na pananampalataya? Ngunit may isa pang tanong na dapat pag-isipan.
May mga lugar ba sa bahay na hindi dapat paglagyan ng krusipiho? May ilan ang naglalagay nito sa tabi ng mga bagay na hindi ayon sa pananampalataya, mga simbolo ng paniniwalang hindi Kristiyano, o sa lugar na hindi iginagalang. Kung ang krus ay isang pagpapala, hindi ba't dapat itong ituring na banal? Kung gayon, saan nga ba ang tamang lugar upang ilagay ang isang krusipiho? Ano ang payo ni Padre Pio tungkol dito? At higit sa lahat, paano malalaman kung ang isang bahay ay tunay na nabibiyayaan ng presensya ng Diyos sa pamamagitan ng krusipiho? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.